Idol, itong service natin kagabi na sa may monumento. Sabi ang kwento na may-ari, pag-start na mamatay. Di pagdating ko, umaandar. Napaandar na nila. Di kukumbuyan namin. Pagdating nag-U-turn kami sa may M C U, pagdating doon sa may malapit na monumento, huminto. Nag-overheat pala. Overheat pala yung problema. Pero sabi niya bagong gawa yung radiator, okay namang tanso. Di mo bra yung paggagawa ng tanso, nagkaroon pa rin problema. <clears throat> Yan, titingnan natin kung bakit siya di napupuno yung tubig dito. Di napupuno yung tubig na ginaw-, nilagay ko kahapon. <clears throat> Yan, titingnan natin. Yun, basag. Ay, hindi tinanso sa ilalim. Hindi tinanso yung ilalim. Yun ang nabasag. <clears throat> Yan. Mahal pang, mahal pa naman ito pag paggagawa nito.
Pagtanso ba, matibay?
Ihipan mo, son. Giihipan mo. Titingnan natin. Hindi, kaya pa yan. Hindi, takpan mo si babaw lahat. Pat Luslog yan eh.
Ayun, oh.
Ayun.
Ayun.
Ayan, saan? Ayun. Ayun, ang lakas ng tagas, oh. Nasa gilid, no? Nasa gilid.
Oo.
Dito sa banda sa loob mismo.
Ay, wala. Stock pa pala yan.
Oo nga, dito siya mismo. Sa loob siya mismo may ba, tama.
Hmm.
Hindi siya sa labas.
Hindi na lang pinalitan. Stock pa pala yan.
<laughs> Nga, hindi nagpalit eh.
Wala.
Bili na lang siya ng bago.
Yan, bibili talaga bago kasi sira eh.
Ay, tagal lang Ito, wala pa itong sira.
Wala na eh.
Yan, dito naman sa kabila ay water pump. Maingay yung water pump. Yan, bawa baklasin. Yan, tanggal alternator. Tapos water pump. Yan. Sa kabila naman, ito rin. Ito kabila naman, alternator. Ginto. Alternator, maingay bearing. Yan. Dito naman ang radiator. Palit ng radiator, may butas. Ito sinibisa ng kagabi. Yung kabit natin bagong radiator. Yan, yung binago na natin para sigurado na siyang ano, talagang ito yung karton, no. Yan, yung karton, just may coolant tayo. Ano na ito yung coolant radiator niya. Yan, para hindi na siya mag-overheat. Yan. Eh. Goods na. Kukulant na natin kasi tubig na nakalagay. Ah, water pump pilitan natin. Yan, nakabit na. Yan. Nakabit na yung water pump. Yan. Tapos itong alternator. Yan, napalitan na ang bearing. Alternator, start! Start mo na! Yan, start natin. Napalitan natin yung bearing. Tingnan natin kung maingay pa.
Ayan, pero gumagana. Gumagana eh. Ha? Gumagana. Gumagana ang pan eh. Dapat di nakarekta.